So magandang araw, mga idol, magandang hapon po sa inyo lahat, lalo na mga kaparmer dyan. How are you? Kumusta yung tama ng ating bagyo dyan, si Pepito sa Banda Luzon? Kawawang kawawa talaga ang mga farmer dyan ngayon. Eh dahil dyan humahagupit ang bagyo natin na si Pepito. So ngayon ay nagpasalamat po tayo sa ating Panginoon kasi hindi binalikan ng bagyo dito sa amin sa Masbate po, mga idol. So ito po yung tanim namin na sili nga talagang nakarecover dahil sa hagupit ng bagyong Kristine. Kaya tinamaan ito noon ng bagyong Kristine, kaya ngayon ay nakarecover po. Tingnan nyo po ang mga tayo ng sili namin na laboyo, almost 3 weeks from Kristine na bagyo, mga idol. Pero ngayon, mga idol, makita natin nga maganda na ang bunga ng ating siling labuyo. So what's up dyan sa mga farmer dyan? How are you? Sobrang lakas ng mga bagyo dyan sa ating dyan sa Luzon banda, mga idol. Aurora, Aurora, Quezon, Batangas. <coughs> Diyan ang tama ng bagyong Pepito, banda Luzon, mga idol. Hala, shout out po kayo dyan. Mag-ingat po kayo dyan. Lalo ng ating pananim. Ganyan talaga ang buhay. Wala tayong magawa dyan kung ganyan ang ibinigay ng ating Panginoon. Panginoong Diyos ang ating pagsalanta ng ating bagyo. So magandang araw, mga idol. Ngayon sa ibang lugar ay talagang maraming napinsala na ngayon dahil sa bagyong Pepito. Ang alam ko po ay signal number 4. So may kalakasan yan, mga idol. So hindi talaga papatawarin yung mga tanim natin dyan kung tatamaan yan ng ganyang mga signal ng ating typhoon category, mga idol. So ganyan talaga mga farmer, mga tamaan dyan, huwag kayong mag-alala. Move on kayo agad at magtanim na kayo agad para tayo ay makarecover agad. Tulad sa amin, mga idol, hindi kami nawala ng pag-asa. So ngayon, itong sili nga kaharap ko ngayon, mga tanim namin na sili ay ang Alam nyo, ay talagang ito ay napinsala or pinsala ng ating nakaraang bagyo nga si Kristine. Dito talaga tumama sa Masbate, mga idol, yung Kristine na bagyo. Kaya ito nga sili, parang survivor na lang ito, mga idol. Maliit pa konti ito, binali-bali sa ating bagyo at saka pinadapa sa lupa. Kaya ang ginawa namin pagkatapos ng bagyo ay tinalian namin. Yung iba, mga idol, ay talagang hindi naka-recover, nabali, mga idol, mga katawan nila. So ngayon makita natin, mga idol, yung naka-recover. Oh, di ba? Sa likod ng ating kahirapan or kasubo sa ating pananim, mga idol. Pero ngayon, sa awa ng Panginoon, hindi kami binalikan ng bagyo ngayon. Pero effective kami ngayon, mga idol, sa ulan. Sana po ang Panginoon nga hindi talaga ibabalik dito sa amin dahil kami ay malulugi na ulit naman kung babalik dito ang ating bagyong na to. Talagang dinadasal natin sa ating Panginoon na wag lang sana ibalik dito ang bagyo na yan dahil kami ay nalugi na po sa noong bagyong Kristine, mga idol. So what's up dyan sa mga tanan, lahat ng mga nanonood sa akin, mga farmer, big farmer, hello. Hello po kayo dyan. How are you? Huwag kayo mawala ng pag-asa. Magpakatibay kayo. Maglakas loob, mga ka-farmer, dahil yan ay isang challenge lang na binigay ng ating Panginoon para tayo ay tumayo ng maayos or may malakas nga pananampalataya sa Kanya. So, thank you. Thank you sa Panginoon na binigay sa amin nga parang hindi talaga inabot dito ang bagyo. So effective lang kami pero konti lang, mga idol. Ulan at saka unti lang ang hangin, mga idol, ang darating dito. So maganda na po yan. Okay na po yan. So thank you very much, mga idol. So kayo mga farmers, huwag kayo mawala ng pag-asa. Laban lang, mga farmer. Laban lang sa buhay. Ganyan talaga. Okay.